Halika, Dara, mag-imbita ka sa ribbon cutting. Sino ba yung gusto mong makadalo ng ribbon cutting?
Um,
Ano pala, may good news pala ako sa'yo mamaya, ano?
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mabago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, ano, isang maulang araw po mga Kalingap ng Tuesday dito po sa Daet, Camarines Norte mga Kalingap. So shout out po sa ating mga kababayan sa iba't ibang dako ng mundo. Mga kababayan po nating O F W nagsusumikap para po sa kanilang mga pamilya at sa ating mga kababayang supporters ng Kalingap sa iba't ibang dako ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po sa inyo lahat mga Kalingap at maraming maraming po salamat sa walang sawang pagsuporta sa lahat po ng miyembro ng Team Kalingap, sa lahat po ng K-Boys at lalong-lalo na po sa ating mga leader, sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre kay Kalingap Rab. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta mga Kalingap. So ngayon mga Kalingap, bibigyan po natin ng reaction video yung latest pong pagpunta ni Kalingap Rab sa bahay po nila Dara o sa pinapagawang bahay po kay Dara, kung saan po dito natin nakita yung progress, ano, at mag-house tour po tayo mga Kalingap. At dito po mga Kalingap ay merong good news po si Kalingap Rab para po kay Dara. At dito rin po malalaman din po natin mga Kalingap kung sino-sino nga ba yung mga imbitadong mga guests sa nalalapit pong ribbon cutting sa bahay po nila Dara. Ito, tara panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two.
So, ito na po mga kalingap, yung bahay nila Dara. Ayan. Napakaganda na. So, na ano siya, may uh, nakapagpintura na ng uh, primer. Ganda na ng bahay mo, Dara, no? Tapos na, no? Tara, pasok po tayo mga kalingap. Ganda na, may pintuan na, oh. So, heto na mga kalingap. Bahay ni Dara. Ayan. Dito yung mga karpentero nating uh, masisipag. Ayan sila. Dito yung mga karpentero nating masisipag. May pinto na rin dito. Laki ng bintana, ah. Ito mga kalingap, ito pa pala, kinulang sa semento. At dito mga kalingap, yung sinasabi kong ano, ayan. Uh, ito yung magiging nilang dirty kitchen. O, diba? So baka this week, Dara, makalipat na kayo.
Opo.
Ano, excited ka nang lumipat?
Sobra po. <chuckles>
Pero bibilan pa namin kayo ng gamit.
Opo.
Ano pala, may good news pala ako sa iyo mamaya, ano? Ang payo lang namin bilang kuya mo, no? Ako, hindi lang ako, pati yung ibang K-boys na huwag kang magbabago, no?
Opo.
Kung ano ka dati, ganun ka pa rin. Kung paano, kung anong turing mo sa amin, sa iyong mga kapatid, Ah, ganun pa rin, kung gaano ka kasipag dati, ganun pa rin do. Ang magbabago lang siguro, dapat mas mag, masipagan mong mag-aral, mas galingan mo pa, no? Yun lang yung magbabago talaga. Halika, Dara, mag-imbita ka sa ribbon cutting. Sino yung mga gusto mong pumunta? <laughs> Tinatawa. Ay, Dara, uh, malapit na yung ribbon cutting, ano? So, baka may gusto kang imbitahan. Sino ba yung gusto mong makadalo ng ribbon cutting?
Um, sila ano po, sila Lola, Tita, mga pinsan, tapos mga K-Angels.
Lola, Tita. Oy, K-Angels, Kalingap Angels.
Tapos sila, sila Jo, si Ate Joy, si Edin, si Carla, si Beyonce, si Melka, si Rose Ann,
Sino-sino? Sila Joy, Eden, si Carla, Beyonce, Melka, Rose Ann, ayan. Mukhang may nakalimutan tayo magtampo. Si Reyna, si Reyna.
si Tina, <laughs>
Uh. Tapos, sino pa?
si Papa.
Oy, si Papa.
Papa.
Oo nga, oo. Papa! Anong gusto mo sabihin sa kanya? Sabihin mo.
<clears throat> Pa, magpunta ka po dito sa pag-ribbon cutting. Ah, may bahay na po tayong ano na po, kumpleto na at ano na, buong buo na po. Sana po makapunta po kayo. At saka paano po, mm, di na po tulad ng dati yung bahay po natin, yung di po kayo mag-aalala na maano po kami, ganun. Tapos ito na po, maganda na po yung bahay namin, di na po kayo mag-aalala kasi po kung, kung komportable na po kami dito sa bahay na to. Ano po, dahil po, dahil po yung kala Kuya Rab at sa mga viewers. Saka pa, may sarili ka na pong kwarto dito. Sana po umuwi ka na po.
Oo nga, no? Ayun. So, sana mapanood niya. Nanonood naman siguro siya, no?
Opo, sa ano, sa, sa trabaho po.
Nanonood siya. Ah, sa katrabaho. Ayan. So, anong update?
Inaabangan niya nga po ito.
Anong update kay Papa mo pala?
Um, okay naman po. Palagi mo na po nagtatawag sa cellphone na.
Okay naman. Oh, ang galing. Sabihin natin yung announcement natin kay Dara. Ano? At nakakatuwa po talaga sa mga tumutulong kay Dara, Kalingap Angels, thank you, thank you.
<laughs> Si Kuya David.
Salamat po sa inyong lahat. Lahat po sila may kanya-kanyang sponsor. At yung mga wala pa namang, wala namang ganong sponsor, kami naman po yung ano doon. Kami bahala. Kumbaga, ang trabaho namin ay mabalanse po yan. Lahat ay matulungan. Ano? So, ayan. May nag-sponsor ulit kay Dara. Yung Tita from U S A, ayaw magpakilala. Nagbigay siya ng twenty-two thousand noong nakaraan, ano? So, palakpakan natin Tita from U S A. Oh, and ngayon naman, so, syempre, di maiwasan tuwing nagla-live tayo, may nababanggit tayo yung mga sunod natin plano. So, di ba, nag, nabanggit natin na pupunta tayo ng Baguio. May nag-sponsor kay Dara.
So, thank you po kay Tita from U S A. Sinagot po niya yung budget ni Dara para makasama sa Baguio.
Ah, salamat po.
So ayun mga kalingap, nakita nga po natin kung gaano kabilis ginawa yung bahay nila Dara at kung gaano kaganda, katibay, kapulido mga kalingap yung pagkakagawa. At talagang masabi po natin na masisigurado po natin dito ang kaligtasan ng magkapatid na Dara at Bea. Dahil kitang-kita naman po natin mga kalingap na hanggang sa kanilang dirty kitchen ay merong mga wire mesh, ano, o yung mga bakal po sa kanilang dirty kitchen, at meron din pong gate para masigurado pong ligtas at safe po sila kahit sila lang pong dalawang magkapatid ang nandun sa bahay na iyon. Kaya mga kalingap, talagang masabi ko mga kalingap na grabe po talaga ang ginagawang pagtulong ng Team Kalingap, ni Kalingap Rab, nila Kuya Val, nila Ate Edna sa ating mga beneficiaries, kasi narinig din po natin na hindi lang po natapos ang pagtulong po nila sa kanilang mga beneficiaries sa pagpapagawa po ng bahay, bagkus bibilhan rin po nila ng mga kagamitan, papalagyan ng supply ng tubig, supply ng kuryente, at talagang lilipatan na lang talaga mga kalingap ng mga beneficiaries yung lahat ng bahay na ginagawa po ng Team Kalingap. So talagang grabe mga kalingap, saludong saludo tayo mga kalingap sa buong Team Kalingap, sa lahat ng charity vloggers at syempre sa kanilang mga sponsor, supporters na patuloy na sumusuporta at tumutulong para maisakatuparan yung ginagawa nilang misyon ng pagtulong sa ating mga kababayan. Kaya maraming maraming po salamat sa lahat po ng supporters, viewers, subscriber po, supporter po ng lahat po ng ginagawa ng Team Kalingap. Kaya maraming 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 salamat po. Walang hanggang pasalamat po sa inyo. Ano, kaya sana po mga kalingap, wag na po natin mga kalingap ang siraan. Ano yung mga napapanood ko pong ilang mga reactors na naninira po at nagsasabi, nagagawa ng hindi magandang bagay sa Team Kalingap. Sana po itigilan na po natin yung hindi magandang bagay na nakakasira sa imahe ng Team Kalingap at mag-focus na po tayo sa ginagawang pagtulong at charity po ng Team Kalingap. Huwag po tayong maging dahilan ng pagdadala ng negatibo, mga pangbabash at kasiraan sa ating mga kasama sa Team Kalingap. Sana po ay iwasan na po natin mga kalingap dahil hindi po makakatulong yan mga kalingap sa ginagawang pagtulong. Ano, huwag po natin kalimutan na ang ating misyon ay pagtulong sa mga kababayan nating mahihirap at nangangailangan at hindi para siraan ang mga charity vlogger at ang ating mga kasamahan sa Team Kalingap. Ang bigyan lang po natin ng pansin at reaction mga kalingap ay yung ginagawang pagtulong at yung mga tinutulungan po mga kalingap. Doon lang po tayo mag-focus mga kalingap. At yun nga po, narinig din po natin mga kalingap ano, na invited po at nalalapit na po ang ribbon cutting mga kalingap ng bahay nila Dara, at invited po dito ang, ang kanyang pamilya at ang kanyang mga kaibigan sa Team Kalingap, ang Kalingap Angels, at lalong-lalo na ang kanyang espesyal na taong invited ano sa ribbon cutting. In-invite po ni Dara ang kanyang papa ano, na sana nga po ay umuwi na raw at makasama na nila dahil may nakalaan din pong kwarto para po sa kanyang papa doon sa bagong bahay po nila mga kalingap. So nakakatuwa dahil na-appreciate po ng kanyang magulang at ng kanyang mga kamag-anak yung ginagawang pagtulong din po ng Team Kalingap. At ayun nga mga kalingap, ang magandang sorpresa po dito ni Kalingap Rab kay Dara ay meron na nga po mga kalingap na nag-sponsor mga kalingap para sa nalalapit pong biyahe o travel po ng Team Kalingap kasama po ang ilang mga Kalingap Angels pagpunta po ng Baguio. Kaya see you po ano sa ating mga kababayan dyan sa Baguio.
Kita-kits po kayo mga kalingap. Ano, di po ako, di po ako makasama dyan. Pero ayun, magkita-kita po kayo mga kalingap ng ating mga kasama sa K-Boys. Hindi ko po alam kung isasama ko ni Kalingap Rab, pero nung nakaraan nag-invite po si Kalingap Rab sa akin at yun, depende po sa schedule ko mga kalingap kung may magbabantay po kay Papa. Pero titingnan po natin mga kalingap, nakadepende po yan kay Kalingap Rab kung sino-sino ang mga isasama. Pero ayun po mga kalingap, ano, sa mga taga Baguio at sa mga along the way, ayan, magkita-kits po kayo for the meet and greet para makita pa ang ating mga idol at hinahangaan, Team Kalingap at mga beneficiaries dyan po sa pagpunta nila sa Baguio. So maraming maraming pong salamat sa lahat ng sponsors, viewers, subscriber, and supporters po ng Team Kalingap. Again, maraming maraming salamat at sana po ay mas lalo kayong pagpalain ng Panginoon, mas lalong i-bless at ingatan din po para mas marami pa po kayong matulungan ng mga kababayan natin na nangangailangan. So maraming maraming po salamat at huwag po niyo pong kalimutan palaging mag-like, comment, share, and subscribe sa iyong mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.